Ginisang pitsay naman tayo ngayon. Minsan lang makapagluto ng pitsay eh. Ayan o. Oh, ha? Ayan o. Oh. Pero yan ay may isda. May isda yan. Ayan o. Salamat sa nagdala. Ayan o. Shout out sa nagdala ng isda kagabi. Ang mabait kong asawa, Salvi Lacerna. Lagi nang may dalang isda yun. Ayan o. Sarap. Ayan. Ayan. Ulam natin, dalawang itlog na pula. Pampapula ng itlog. Ulam mamayang tanghali at saka ngayon. Ayan. Ayan ha, ulam ha. Kulong-kulo na ha. Ayan, ginisa lang yan. Sibuyas, bawang, kamatis, pwede na yan. Asin. Ayos na. Ulam na. Hanggang tanghali na yan. Pag maagap makapagluto, maagap din kakain. Yun ha. Samahan natin ng itlog na pula ha. Ayan o. Itlog na pula. Yan po. Ang ating ano, shout out sa iyo Marvin Malapote, sa aking mga tagapanood ng Reels sa YouTube pa. Ayan. Gisa tayo ngayon, gisa. Masarap yan. Lutong ano yan, lutong Alfredo yan. Ginisang ginisa. Ginisang pitsay na may kasamang isda. Ano kaya kung ilagay ko rin ito? Masarap din kaya itong ilagay. Itlog na pula, kamatis at saka sibuyas. Na may sili. Ayan o. Sili oh. Sili. Siling labuyo oh. Ano kaya? Ilagay ko kaya ito? Masarap kaya ito? Yan. Huwag yung posporo. Yan oh. Masarap kaya yan? Ito na yan. Nga, tikman natin. Tikman ko pala.
Ayos na. Pwede na kumain. Sarap. Po, marami pong salamat. Goodbye and ingat sa inyong lahat.